Bawal yung lagay-lagay ng tarpaulin. Penalty kami dahil dun nga sa EO na.
This is Tita Barla, Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! Tita Barla at ang bago niyang buhay. Ala, ang bagong tindera.
Good afternoon mga kasari, mga katita to YT Aspirant Family. Good afternoon. This is Tita Barla. Welcome to my channel. Sa mga baguhan dyan, thank you, thank you for your support. Thank you for watching my videos. Thank you, thank you. So, ang update ko lang ngayon is today is Thursday, August 24, ay napansin na rin ako ni JTI. JTI Winston at saka Winston lang. <laughs> Winston lang kasi ang gusto ko sa kanya. <laughs> So, ayan po ay every time na dumadaan siya dito, ay lagi naman akong sumisigaw, JTI, JTI, as good as nothing. So, kaninang umaga ay dumaan na talaga si JTI at nagpapa-introduce. At ang ano ko din naman is at least meron na ako ahente, pero i-update ko siya kung babalik. Ha?
Ingon ko siya na ako anong daw. I-open ko dire.
Oh.
Sige lang.
Hindi. Galing.
Sis dito.
Dahil pagkahuman, dito na ko i siya mo kuan. Ako ingon.
Ikuan na dito siya. Din mo nang gamad kuan dito papilis.
Pisay na, wala say bawal kay wala man say kanang sana kanang ordinance. Ordinance sa gidala.
Purok uno dire no.
Purok uno. Ang sabi ni aspiring farm girl is para daw na frame ako dito ng tang na to. Yan yun na. O, balik tayo. Ay, andito si JTI, nag-i-introduce pa siya at nagsabi siya sa magkano presyo at ako ay i-introduce din niya yung aking tindahan sa kanilang system. So, andito siya, nagpipicture-picture siya dyan sa aking tindahan, sa may pangalan, para daw ipapasa daw nila ito sa system. Saka pa nila ako bebentahan. In a few days, in a few weeks, darating na dito si JTI. Meron akong bagong ahente. So, ang kinuha ni JTI, gano'n na daw yon sa mga baguhan ngayon is picture ng ID mo at saka picture ng tindahan. Oo, tama. At ito ang advice ni JTI, sa amin lang to ha.
Dahil city ordinance namin na no smoking, totoo no smoking, pero pwede kaming magbenta dahil mayroon kaming permit, pero bawal yung malalaking mga tarpaulin, kumbaga marketing paraphernalia, ayun. So, no, naghingi kasi ako sa kanya ng mga tarpaulin. Yun ang sabi niya, because of the EO. So, yung EO, nakita ko naman yung EO, pero hindi ko para kasi alam na, ang akala ko no smoking, no smoking lang. Doon sa city, sa public, okay yon. Kami doon tindahan, kahit may permit, bawal yung maglagay-lagay ng tarpaulin. Dahil nung chinek niya yung aming permit, meron namang selling of cigarettes, pero walang nakalagay doon material something. So, yon. Kapag meron daw yon, okay yan sa amin na magpadikit kami ng mga tarpaulin, mga posters, gano'n. So, hindi sa pagiging competitor, sinabi niya lang sa amin yon at baka daw ay mahuli kami kasi may isang brand nga nakadikit doon sa amin. So, nag-operation baklas ako. <laughs> Maliit lang naman yon, konti lang naman yon, dalawa. So, tinanggal ko na. Sabihan ko na lang daw ang agent pag pumunta dito. At least naman na they are being helpful in a way na kasi kung ma-check daw kami is magpe-penalty kami dahil dun nga sa EO na yon. Ito si Marlboro, bago lang tong naidikit din. Hindi ko din naman alam. Okay. Magbaklas tayo dahil ay naku, malaki pala ang aking multa nito. Talagang, kaya siguro ayaw ipa-vlog. Ayan. Ay, hindi ko na-picturean yung ayan. Sabi ko kasi kay panel, lagyan yan. Hindi ko alam na, oh, ang laki pala ng multa namin ito. Ito naman, itong plastic tarpaulin. Ayan, tinanggal na sa loob ni husband. Dito sa ilalim din.
Ah, na
Okay. Napog kay ubos? Dicing. Ano yung mga sales paraphernalia. Kumbaga, papatago. Kahit naman sa tawag ito. So, ayan, nabalik na naman ng wala na yan. So, ang naiwan dyan is si Tanduay.
Si Smart. Hindi, uy. Naman tayo record jud. Yan pa rin yung tindahan ko. Oh, yan. Wala na, wala na. Ngayon, Thursday is pupunta yan dito si Marlboro. Sasabihan ko siya na binaklas ko. Update lang, ang aking printing ay umarangkada na. Araw-araw may nagpa-print na, pa-photocopy. Yan. So, yun lang muna ang ating i-update ni JTI. Winston lang talagang bibilhin ko sa kanya. So, ang sabi nila is, magkano nga yun? 135 ang bintahan ko. Nakalimutan ko kung magkano yung pack na yun. So, yun lang muna. Thank you, thank you everyone for watching. Thank you so much for supporting my channel. And sa lahat na hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe Tita Barla. And thank you very much. Thank you so much, YTA Aspirant Family, for the support. Thank you, thank you, and goodbye.